Magandang tanghalian po mga kalaki, July twenty-nine na po at narito na po ang mga inaabangan nyong mga six-digit lucky numbers na pangmalakasang jackpot po sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ayan po, habang wala pang bumibili sa tindahan, vlog-vlog muna tayo, bigay-bigay muna tayo ng mga tips sa mga lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po araw-araw po sa atin, okay? Tandaan niyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin, three days po inaalagaan yan bago po natin palitan. Huwag niyo po agad bibitawan ha. At syempre po sa mga ready na dyan, habang nagtatanghalian ka, habang kauuwi mo lang, habang nagpe-prepare ka ng lunch, abay mas maganda po mga kalaki na buksan niyo po ang cellphone niyo at kunin niyo na ang listahan niyo at panoorin niyo po ang mga lucky numbers na ibibigay ko po na bagong sumada para po sa inyo. Okay? At huwag niyo po mga kalaki na uh, ang mga lucky numbers natin eh, wag, kunyari binigay ko tas hindi nakalimutan, huwag niyo tas hindi niyo tinayaan, ako po sayang, huwag niyo pong gagawin yun, okay? Pag sinabi ko pong three days, three days po tayo mga kalaki. Kaya sa mga may gusto po ng lucky numbers namin, ibibigay ko dyan, manood ka. Sa mga ayaw naman po, lagi kong sinasabi, marami po kayong mapapanood dyan na iba, lagpasan niyo po ang vlog namin. Pero kung solid followers ka namin at naniniwala ka sa amin, kami po ang magdadala ng swerte sa buhay mo. Makinig ka pong mabuti. Eto na po, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay, eto na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Tuloy-tuloy po tayo. Umpisahan po natin sa ten-digit lucky numbers abroad. Number, number eighteen, number thirty-seven, number forty-three, number forty-eight, number twenty-one, number thirty-nine, number fifty-two, number fifty-eight, number sixty, at number twenty-one. Okay, isunod na po natin mga kalaki ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers mo ay number, number nine, number twenty-two, number thirty-three, number thirty-eight, number thirty, number twenty-five, number twenty-nine, at number eleven. Okay mga kalaki, isunod na po natin ang seven-digit lucky numbers abroad. Ang seven-digit lucky numbers mo ay number fourteen, number twenty, number twenty-six, number fifteen, number fourteen, at number five. At ang isa, number twenty-nine. Okay mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers natin na yan. Lipat na po tayo ito sa six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Abroad, sa'yo pa rin to. Number, number three, number nineteen, number twenty-four, number ten, number five, at number sixteen. Okay mga kalaki, sunod na po natin ang six-digit lucky number zero to nine. Ito na po. Ang six-digit lucky number zero to nine mo ay number four, number two, number two, number five, number one, at number seven. Okay mga kalaki ha? At ito naman po, isunod natin ang five-digit lucky numbers abroad. Ang iyong five-digit lucky numbers ay number thirty, number twenty-seven, number twenty-eight, number fifteen at number seventeen. Okay mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po mga prices natin ng mga lotto jackpot po. Ah, okay, sa mga uh, bago ko po ibigay ang mga six-digit lucky numbers mga kalaki sa mga followers natin dyan, makinig po mabuti. Dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na para makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na kinukuha ang picture ko, ginagawang profile sa Facebook. Nako po, hindi po ako yan. Baka po mali kayo ng nasasalihan sa private consultation. Nako po, hindi po ako yan. Baka mali po kayo ng naifa-follow o napapanood, hindi po ako yan. Kinukuha lang po nila ang mga picture at videos ko, ina-upload nila pero hindi po ako yan. Okay? Madali lang pong hanapin ang aking account na original. Ito po mga kalaki ang gamit ko ngayon, Red Parunquin na. Lagi niyo pong i-check ang followers dahil ang followers, hindi po yan nadadaya. Red Parunquin po na merong for uh, two hundred thousand followers at syempre po meron kaming second account, Aris Gatchalian. At meron din po kaming TikTok. Ang TikTok natin, four hundred twenty-five, four hundred forty-five thousand followers na po tayo. Naku, dumadami na, no? At syempre po sa YouTube, seventeen thousand followers mga kalaki. And po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki at naka-follow, basta naka-follow, bibigyan kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay, tandaan nyo po, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Jueteng, pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito pala ang swerte mo. Kami pala magdadala ng panalo sa iyo. Kaya subukan mo na ang private consultation mga kalaki. Tandaan niyo po ah, ang lucky numbers po namin, three days po inaalagaan yan, huwag po agad bibitawan. Okay, at sa mga sasali po interesado dyan, message na nga po kayo sa messenger ko at isasali ko po kayo sa discount. At syempre po, ang, uh, sa mga unang sasali po dyan, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng tatlong buwan ng July, August at September. Okay, ayan po mga kalaki ha. At syempre po mga kalaki, ituloy na po natin ang ating pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po ang six forty-two Pilipinas, kunin mo na. Number thirty-seven, number sixteen, number fourteen, number twenty, number twenty-five, at number thirty-one. At syempre, isunod na po natin ang six forty-five. Ito na po, number fifteen, number nineteen, number twenty-eight, number thirty-six, number thirty-nine, at number forty-two. At ito naman po ang six-digit lucky number six forty-nine. Kunin mo na number twenty-six, number thirty-seven, number forty, number forty-two, number twenty-four, at number eighteen. Okay mga kalaki, ito naman po ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Kunin mo na rin. Number twenty-three, number seventeen, number thirty-four, number thirty-six, number nineteen, at number eleven. Okay mga kalaki, isunod na po natin ang six fifty-five, six-digit lucky numbers. Ito na, kunin mo na. Number three, number sixteen, number twenty-eight, number thirty-seven, number forty-four, at number forty-nine. Okay, at ito po ang pinakalasang six-digit lucky number six fifty-eight mga kalaki, kunin mo na. Number twenty-four, number twenty-eight, number twenty-three, number thirty-five, number thirty-eight, at number forty-one. Ayan mga kalaki, kumpleto na po mga lucky numbers namin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang lucky numbers namin na alagaan nyo po ng three days bago nyo po palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo kay, ayan, kay Ma'am Rowena. Ma'am Rowena Ga, Ga, ano, Gaston. Ma'am Rowena Gaston po ng Quezon City. Hello po sa inyo sa mga taga Quezon City. Ilang beses ko nang napanalo yan sa Family Gaston na walang sawang nanonood araw-araw. Hello po kay Lola Divine, pinababati ni sa pamilya Gaston. Hello po. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo po ah, ang mga magpapa-shoutout po dyan. Pagka nakita ko pong naka-comment kayo at nagfa-follow, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Okay? Ito na po sa mga jeepney driver naman po dyan po sa may Silang Cavite. Hello po dyan sa mga tricycle driver, jeepney driver o taxi driver kung meron dyan sa Cavite. Shoutout po dyan kila Kuya Anselmo. Hello po. Mananalo tayo mga kalaki. Claim it. Good luck. Kain na.